Hello po, Kasaka. Good morning po. Andito tayo sa ano, papag-iik tayo. Napakainit na. Ayan po sila oh. Parating na yung harvester. Medyo mahina yung ano rito. Yung palay. Oh, tanghali na kasi. Kaya kahirap ay nakakover ang mukha natin. Aba. Eh, at least eh, meron ditong ano, may ani. Ayan po yung harvester oh. Oh, ayan po, kaway-kaway. Ayan po sila oh. Ay, nako, teka, sandali, papopokus natin. Hmm. Tatapos na to, sandali lang to eh. Oh. Ah. <laughs> Titingnan natin kung anong magiging lagay nito.